May mga babae talagang sanay na sila ang pinapansin, nilalambing at pinaprioritize. Kaya ang default nila, sila ang may hawak ng emotional control. Pero paano kung baliktarin mo ang laro? Paano kung hindi ikaw ang unang nag-effort? Hindi ikaw ang unang nag-message? And hindi ikaw ang unang nag-open ng kahit anong lambingan? Ang tanong, bibigay ba siya? O mawawala siya? Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Sa video na ito, aking ibabahagi sa inyo mga loyal kong subscribers ang hack na tiyak ikakagulat mo rin, lalo na ang pagbabago ng kilos ng babae na pabor sa'yo. Sinubukan ko ito, hindi ko siya binati buong araw, hindi ako nagparamdam, wala akong sweet gestures na usual kong ginagawa. Tahimik lang ako, hindi cold pero composed. Nakafocus lang ako sa sarili ko, relaxed lang. Wala akong sinabi pero ako mismo ang nagulat dahil siya ang unang lumapit, siya ang unang nag-chat, at siya rin ang unang naglambing. Hindi ko siya kinulit. Hindi ako nangulit kung mahal pa ba niya ako, kung kamusta na siya o kung may kulang ba. Pinakawalan ko yung pressure na kailangang ako lagi ang nauuna. At dito ko napatunayan minsan, mas malakas ang epekto ng hindi mo ginagawa kesa sa ginagawa mo. Kasi may power sa kalmadong energy, may mystery sa pagiging tahimik, at may attraction sa lalaking marunong maghintay at mag-timing. Hindi ito tungkol sa pagiging pabaya kundi tungkol sa pagiging grounded. Kaya kung ikaw ay palaging nauuna, palaging nag-a-adjust, palaging sumusuyo, baka ito na ang moment para baliktarin mo naman ang setup. Hindi para saktan siya, kundi para ibalik mo sa sarili mo yung respeto at halaga na baka unti-unti mong binibigay ng sobra. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang tatlong psychological tricks na ginamit ko sa ganitong sitwasyon. Mga simpleng ginagawa na hindi halata pero malakas ang epekto. At kapag ginamit mo ito ng tama, mapapansin mong kusa na lang siyang naglalambing kahit wala kang sabihin. Hack 1, Passive Presence na nakakadistorbo ng isip ng babae. Hindi ka nagsalita, hindi ka nagparamdam pero sa utak niya, ikaw pa rin ang iniisip niya. Bakit? Kasi hindi mo siya tinabla pero hindi mo rin siya kinailangan. Ang tawag dito, passive presence. Nandyan ka pero hindi ka demanding. Wala kang pinapakitang effort pero damang-dama yung bigat ng pagkawala mo. Hindi ka galit, hindi ka sweet, pero parang meron kang sinasabi kahit wala kang binibitawang salita. Ito ang uri ng energy na nakakagulo sa isip ng babae. Sanay kasi siya na kapag hindi ka nag-message, may kasunod na tampo or away. Pero ngayong tahimik ka lang, composed, at hindi nakikipag-agawan ng attention, parang nabubura yung identity niya bilang priority mo.
At dito siya naaalarma. Kasi hindi niya mahanap kung nasaan ka hindi sa GPS, kundi sa emotional radar niya. Hindi ka nawawala, pero hindi ka na traceable gaya ng dati. Ang mas nakakainis, hindi niya alam kung anong ginagawa mo. Hindi niya alam kung anong iniisip mo. At dahil wala kang ginagawang mali, wala rin siyang rason para magalit. Pero ang totoo, naiinis siya dahil hindi ka na predictable. Nawala yung sense of control niya sa'yo. Ito ang klaseng attraction na hindi mo makukuha sa effort, hindi mo makukuha sa good morning texts. Makukuha mo to sa mental silence na ikaw mismo ang may control. Yung klaseng katahimikan na hindi passive-aggressive, kundi composed at buong buo. Habang hindi mo siya kinakausap, dahan-dahan siyang nai-expose sa dalawang realidad. Una, kaya mong mabuhay kahit hindi ka niya priority. Pangalawa, hindi ka lalaki na laging nakaabang sa mood niya. At dito, kusa siyang gagalaw, kusa siyang magpaparamdam. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil naguguluhan na siya kung bakit parang hindi mo na siya kailangan pero hindi mo rin siya binibitawan. Yun ang effect ng passive presence. Tahimik ka, pero disarming. Hack 2, yung energy mo hindi naghahanap ng sagot, pero siya ang napapaisip. Isa sa pinaka-underrated moves na pwedeng gawin ng lalaki ay yung hindi naghahanap ng sagot pero siya pa rin ang naiisip. Hindi mo kailangang mag-message para lang magtanong kung okay pa kayo. Hindi mo kailangang humabol para lang malaman kung mahal ka pa niya. Tahimik ka lang. Hindi mo siya pinipilit magsalita. Pero nararamdaman niyang parang may nawawala. At hindi lang basta nawawala, parang may binabawi ka. Hindi yung pagmamahal o atensyon, kundi yung energy na dati ay binibigay mo sa kanya ng buo. So ngayon, kahit hindi mo sinasabi, alam niyang may nabago. Ito ang klase ng presence na hindi dramatic pero mabigat. Wala kang sinabing okay lang ako. Wala ka ring post na pa-deep o pahugot. Pero habang hindi mo siya kinakausap, hindi mo rin siya inaaway. Tahimik ka lang, steady, hindi reactive. At yun ang hindi niya maintindihan. Kasi karamihan ng lalaki kapag hindi pinansin nagagalit. Kapag nararamdamang unti-unting nawawala, humahabol. Pero ikaw, hindi ka nagtanong kung may problema ba. Hindi ka nagdemand ng oras o effort. Ang ginawa mo, pinili mong huwag maging dependent sa kung anong ibibigay niya. At sa paningin ng isang babae, malaking shift yon. Sanay kasi sila na kapag may tension, ang lalaki ang unang magpapaliwanag, ang unang lalapit, ang unang mag-a-adjust. Pero kapag nakita niyang kaya mong hindi gawin, yun at mukhang hindi ka rin naguguluhan, doon siya nagsisimulang magpanik. Hindi yung panic na halata, kundi panic na internal. Kasi hindi mo siya binibigyan ng clue kung anong gusto mo. Hindi mo siya kinukulit pero hindi ka rin totally nawawala. And the worst part for her? Hindi ka mukhang affected. Mukha kang at peace. At kung kaya mong magkaroon ng peace kahit wala siya sa radar mo, ang dating niyan sa kanya hindi mo na siya kailangan. Hindi mo siya tinurn off pero hindi mo rin siya ginawang priority.
Nagkaroon ng subtle distance pero hindi dahil may pride ka, kundi dahil may control ka. Yung dito nagiging powerful ang energy mo bilang lalaki kapag kaya mong hindi umasa sa closure at hindi ka rin nagmo-move based sa mood niya. Kasi ang totoo sa isang babae, ang pinaka nakakainis ay hindi yung away. Ang pinaka nakaka-obsess ay yung hindi ka na gumagawa ng kahit ano, pero hindi ka pa rin niya matanggal sa isip niya. Habang iniisip niya kung may mali ba siya, iniisip mo kung worth it pa bang ibalik lahat ng effort. At yun ang ayaw niyang maramdaman. Ayaw niyang maisip na baka ikaw na ang pipili ng distansya. Kasi babae man siya, may ego rin. Gusto rin niya maramdaman na mahalaga pa rin siya sa'yo. Pero kapag ikaw mismo ang nagpakita na kaya mong bitawan kahit mahal mo, kahit hindi mo sinasabi directly, mararamdaman niyang hindi na siya sigurado sa pwesto niya sa buhay mo. At doon na siya mag-uumpisang gumalaw. Hindi dahil napilitan siya, kundi dahil hindi niya matanggap na parang kaya mong mawala siya at ayos ka pa rin. Hack 3, yung presence mo nagiging threat kapag hindi na siya sigurado kung sa kanya ka pa ba. May isang punto sa dynamic niyong dalawa na hindi mo kailangang sabihin kung mahal mo pa siya, hindi mo rin kailangang ipakitang galit ka. Ang pinaka nakakatakot para sa babae ay yung hindi niya alam kung anong nararamdaman mo pero alam niyang hindi na ikaw ang dating ikaw. Hindi ka galit pero hindi ka rin sweet. Hindi ka cold pero hindi ka na available. Hindi ka nang-aaway pero hindi ka na nagpaparamdam gaya ng dati. Tahimik kang nagbago at ramdam niyang hindi ka lang nagpapahinga. May binabawi ka, may binabago ka, at ang presensya mo, kahit wala ka sa harap niya, nagiging tanong sa isip niya araw-araw. Babalik pa ba siya sa dating siya? O tuluyan na niyang tinanggap na wala na kami? Kapag naramdaman ng babae na hindi mo na siya nilalapitan, hindi ka na naghihintay ng response at hindi ka na nagpaparamdam na parang siya pa rin ang sentro ng mundo mo, magkakaroon siya ng panibagong lens kung paano ka niya tinitingnan. Kasi noon, panatag siya na hawak niya attention mo. Kahit hindi siya mag-effort, kahit hindi siya consistent, alam niyang nariyan ka. Pero ngayong wala na siyang assurance kung lalapit ka pa, saka lang niya ma-realize kung gaano siya naging kampante, saka lang niya makikita kung gaano ka pala ka-valuable, hindi dahil umaalis ka, kundi dahil hindi ka na bumabalik tulad ng dati. Hindi mo kailangang mag-send ng long message para ipaliwanag kung bakit ka nag-iba. Hindi mo rin kailangang i-block siya or i-post na moving on ka na. Ang tunay na psychological impact nangyayari kapag unti-unti mong binabawasan ang access niya sa'yo pero hindi ka nagiging disrespectful. Ibang klase yung impact kapag ang lalaking once consistent, sweet, at available bigla na lang naging kalmado, private at detached. Hindi bitter, hindi pa bigla-bigla. Pero malinaw ikaw na ang may hawak ng kontrol kung kailan ka pupwede, kung kailan ka available, at kung karapat dapat pa ba siyang marinig mula sa'yo. Ang hack na ito hindi para gawing insecure ang babae, kundi para ibalik sa'yo yung respeto at positioning na dapat noon pa nakuha mo. Kasi sa totoo lang, maraming lalaki ang binibigay lahat ng walang tanong kahit na hindi sila tinatrato ng pantay.
Kaya kapag ang babae ay nasanay sa version mong palaging available, palaging sweet, palaging naghahanap ng sagot, hindi niya makikita ang full worth mo. Pero kapag pinakita mong kaya mong hindi maghabol, hindi magpilit, at hindi mag-explain, mapapaisip siya kung may ibang babae ka na ba? May iba ka na bang pinaprioritize? May iba na bang nagpapasaya sa'yo? At ang pinakamasakit para sa kanya, baka hindi mo na siya gusto. At ang totoo, hindi mo kailangang may iba. Hindi mo kailangang may bagong dinidate. Minsan sapat na yung energy mo na hindi na naghahanap ng approval, hindi na nag-e-expect, at hindi na nagmo-move sa response niya. Ang presence mo ngayon ay hindi na validation seeking. Isa na itong emotional test sa kanya. Kaya ba niya tanggapin na ang lalaking minsang binabaliwala niya, ngayon ay hindi na niya kayang kontrolin? Diyon dito mo na makikita ang shift, bigla siyang magpaparamdam. Magsisend ng random message, mag-aalok ng tulong, magpapakyut kahit wala namang topic, kasi hindi na siya sigurado. At kapag hindi sigurado ang babae, dun siya nagkaka-interes, dun siya nagiging proactive. Kasi kung talagang may naramdaman siya sa'yo, hindi niya kakayanin na tuluyan kang mawala ng emosyon para sa kanya. Ito ang power ng emotional detachment na may finesse. Hindi mo siya kinut off, hindi ka nagyabang, pero unti-unti mong pinaramdam sa kanya na hindi mo na kailangan ng sagot. At kapag hindi mo na kailangan ng sagot, doon siya gustong magsimulang sumagot. Ngayon alam mo na hindi lahat ng lalambingin mo ay lalapit. Pero kapag marunong kang umatras ng may composure, may mga babae talagang kusa na lang lalapit. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinakita mong kaya mong hindi habulin, kaya mong hindi magmakaawa, at kaya mong tumayo sa sarili mong worth kahit walang assurance mula sa kanya. Hindi ito magic, hindi ito guaranteed. Pero kung meron kayong dating connection, at kung meron siyang kahit konting interest sa'yo, ang tatlong hack na to sapat na para gumalaw ang sitwasyon. Tandaan mo, ang babae hindi mo kailangan suyuin araw-araw para maramdaman niya na valuable ka. Minsan, mas malakas pa ang impact ng pagkawala mo kaysa sa presence mong laging available. Ang goal dito hindi para saktan siya o maglaro ng games. Ang goal dito ay ibalik mo yung sarili mong control. Kasi kung hindi mo hawak ang sarili mong energy, madali kang maubos. Madali kang mauwi sa pagkakakompromiso ng standards mo para lang may maramdaman kang pansin. Pero ngayong alam mo na kung paano gumalaw ng hindi reactive, kung paano gumawa ng impact kahit tahimik ka lang, at kung paano mag-set ng emotional tone nang hindi kailangang mag-demand, ikaw na ngayon ang may edge. Ikaw na ang nagiging unpredictable. At sa mundo ng attraction, ang pagiging unpredictable yan ang isa sa pinakamalalakas na asset ng lalaki. Kaya kung may babae kang gusto, babae kang iniwan, or babae kang hindi na sigurado sa'yo, subukan mong tahimik na baguhin ang energy mo.
Hindi para siya ang habulin ka, kundi para maalala niya kung sino talaga ang nawala sa kanya. Kung gusto mong matuto pa ng mas maraming ganitong psychological hacks, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-check ang iba ko pang videos dito sa Cerebral Hacks. Kasi dito, hindi ka namin tinuturuan maghabol, tinuturuan ka namin kung paano maging lalaking hindi nila basta-basta makakalimutan.